Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Taga saan kayo? Taga Malabon? Ito ay taga Malabon, ako ay taga Barangay 14. Gagamutin natin yan sa pamamagitan ng papel. Sige. Simulan na natin ang gamutan. Bilisan lang natin. Bilisan lang natin. Sige, sige. Okay lang. Igit, igit. Ang pangalan to? Ang pangalan? Na? Lorenzo. Lorenzo. Sige. Mahal na Ama, gamitin mo ako instrumento o kasangkapan na matawag yung nagpapasakit kay Florenzo. Bigyan ng liwanag ko sa Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin aking pakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Florenzo na pumasok sa katawan niya. Mga kaibigan ko, elemento, pakitulak nyo na ang nagpapasakit kay Florenzo. Santa Mater Dei, Akabay kay Erickson Bala Santa Maria, Maria James. Pasok! Ah! Ano ngayon? Titigilan mo na yan! Sagot! Titigilan mo yan! Sagot ka! Titigilan mo si Florencio! Sagot! Bakit ginagawa mo sa kanya yan? Papatay mo yung tao na to?
Hindi.
Ano gagawin mo sa kanya? Sagot!
Wala na. Titigilan ko na siya.
Mabait pala ikaw eh. Kala ko matapang ka. Ha? Kako, kala ko matapang ka.
Hindi na. Mga magulang niya kami sa akin.
Ay, magulang niya, walang atraso to sa'yo.
Pwede ba ako paliwanag?
Oh, magpaliwanag ka. Sige, sige na, sakta. Magpaliwanag ka. Paliwanag! Bilisan mo! Magpaliwanag ka.
Oo, nangyari yan sa akin.
Ano atraso sa'yo ng magulang na ito?
Kapatid ko ang kanyang tatay.
Kapatid mo ang tatay niya. Siyempre, kapatid ng kanyang tatay. Marunong ka magkulam. Bakit mo kinukulam tong anak niya? Sagot!
Baka sakali.
Makabawi ka.
Oo. Pero ilisanin mo na ito, pamangkin mo to.
Papatayin mo ito pamangkin mo.
Hindi.
Sigurado ka?
Oo.
Tatanggalin mo?
Oo, tatanggalin mo na.
Ano nilagay mo sa pamangkin mo? Nahirapan huminga.
Oo.
Sagot!
Ano nilagay mo? Ah? Ano nilagay mo sa kanya?
Isang sumpa.
Tanggalin mo yung sumpa niyan.
Isang sumpa. Pag nag-asawa siya, ang kanyang mga papatayin ng kanyang mga asawa, ang kanyang anak.
Ba't papatay? Loko-loko ka talaga. Gusto mo, tatanggalin mo.
Hindi! Hindi na!
Tatanggalin mo.
Tatanggalin ko na! Tatanggalin ko rin!
Lakasan mo!
Pagpapaliwanag ko, tatanggalin ko!
Tatanggalin mo!
Oo!
O, bilisan mo, bilisan mo. Tanggalin mo yung sumpa na yan. Bilisan mo! Bilisan mo! Dalawang kamay! Dito ka na. O, para tanggalin yung sumpa niyan. Tanggalin mo yung mga sumpa. Papatayin pa yung pamilya niyan, ha? Pasumpa-sumpa ka, animal ka. Tanggalin mo yung sumpa dyan sa asawa rin. Tanggalin mo, pagtanak. Papatayin mo pa pala, ha?
Wala na. Pero kailangan ko pa makausap siya.
O, kausapin mo yung asawa. Paparating.
Hindi siya. Yung mga pamangkin ko.
O, ito, pamangkin mo.
Pamangkin ko, yung inano ko.
O, sige, iparating mo sa asawa. Ano gusto mo sabihin?
Ay sabi sa kanya, pasensya na. Dalawin niya yung kanyang tatay sa puntod. Pag pumunta siya sa aking bahay, kaya ako ay may sakit na.
Sino pamangkin?
Hinihintay ko siya.
Sino pamangkin?
Si Bugoy lang ang hinihintay ko. Nakita ko na ang ibang kanyang kapatid. Siya na lang hinihintay ko.
O, sige, pero tinanggal mo na yung sumpa dito sa makina.
Tinanggal ko na.
Ano, sasama pa ako para matulungan kita?
Hindi na.
Kukuhain ko yung kapangyarihan mo para mawala yan.
Huli mo na lahat.
Pupuntahan pa sa bahay. Kailan kayo pupunta sa bahay na to?
Ko alam kung saan yun.
Saan ka ba nakatira? Saan?
Batangas, Santo Tomas, Tanauan.
Batangas. Isama niya kukuha ko yung kapangyarihan na to.
Oh, pangako ko yan sa pamangkin ko, hindi ko na saanin, basta't puntahan niya ako.
O, sige, pupunta.
At dadalhin ko siya sa kanyang puntod ng tatay niya. Namatay ang kanyang tatay.
Sasamahan ko kayo, ha?
Hindi na siya madalaw doon sa kanyang puntod ng tatay.
Sasamahan na. O, sige, sige.
Matanda na ako.
O, ilang taon ka na?
Nasa 15 years na.
O, kasi edad lang tayo. O, titigilan mo na.
Kaya sabi sa kanya, dalawin niya ako.
O, dadalawin. Ayan po, ito, naka-live tayo. Shout out sa'yo, Melody Gatchula. Pati na rin sa'yo, Jimboy Gatchula. Pati na kay Ma'am Kate Reyno. Pati kay Karen Lustre. Shout out sa inyo. Wilbert Tagare. Shout out sa'yo, Wilbert Tagare at Gigi. Ang mga taga-Angono. Lalo na sa'yo, Bert Portea. Shout out sa'yo. Tapos Makalibayan.
Alisin mo na ako.
Papalisin na kita, pagod ka na.
Oo, pagod na ako.
Tinanggal mo na ba?
Tinanggal ko na!
Lakasan mo!
Tinanggal ko na!
Ayan, gusto ko marinig. Oh. Ano pangalan ng tatay na to?
Loreto.
Loreto Miranda. Ah, pabawasan ipin natin ng patay.
Oh.
Loreto Miranda. Loreto Miranda. Saan ka man naroon, dadating at dadating ka. Papasok at papasok ka sa katawan ng anak mo. Buksan ang pintuan ng langit, Ama, at babayin ng mga anghel si Loreto Miranda. Pasok! Man Loreto! Nandito yung anak mo, eh manugang mo. Ano sasabihin mo sa manugang mo?
Oh.
Man Loreto! Sabi mo yung biyanan mo.
Sarap mo ganun. At sino ka?
Ako si Mang Kepweng. Tinawag ka lang kita, yumao. Kasi yung anak mo kinukulam ng kapatid mo. Galit na galit sa'yo. Eh, kamukhang kamukha mo na itong anak mo, kaya ito pinagbalingan.
Marami. Nakikita ko ang aking anak, si Boy Miranda.
Oo.
Marami siya may kasalanan sa kanyang asawa at sa kanyang mga anak. Anak, sana
Titigilan niyo na to.
ako na ang bahala kung nagparamdam na sa kanyang kapatid ko.
Kausapin mo yung kapatid mo.
Ang aking apo.
Ganun ang manugang mo. Pangalan, alam, papakilala ka sa manugang mo. Ganun.
O si Melanie.
Oh, Melanie, kilala mo yan?
Hindi ko siya kilala.
Ito, apo mo. May apo ka dito. Ito ang bata, apo mo.
Oh.
Ano pangalan? Pakita mo, ano pangalan ng apo mo? Ha?
Lawrence Miranda.
Lawrence Miranda, hawak mo yung apo mo. Hawak. Ayan, lolo mo, lolo. Siyempre, tinawag ko kanilang kamag-anak. Shout out sa'yo, Sir Peter, ng ano, ay yung mga manonood, ng sino pa nagpapa-shoutout dyan. Sa shoutout natin. Hindi ko makita mga pangalan. Labo mata ni Mang Kepweng. Ganyan na. Ano tayo masasabi mo dito tayo sa apo mo?
Ako nang bahala mamaya sa kanya kung mausap sa anak ko.
Oh, kausapin mo yung anak mo, ha?
Paparamdaman ko na lang siya mamaya.
Kausapin mo, ha? Kawawa naman yan. Sino?
Patigil. Pakawalan mo ako sa katawan ng anak ko at may pupuntahan ako ang aking kapatid.
Oh, sige. Magulang kita. Oh, sige, alis ka na ba?
Buksan mo ang pintuan at makapasok ako sa aking paroroonan.
Babalik na kita sa taas.
Ha? Wala ka ba ibibili dito sa manugang mo, sa kasapo mo?
Mamaya, sa anak ko, lalapit kay Bugoy Miranda.
Ano sasabihin mo kay Bugoy?
Magpaparamdam ako sa kanya.
Paparamdam ka. Papakawalan na kita. Kausapin mo yung kapatid mo, ha? O, sige. Ano pangalan ng tatay? Pangalan ng tatay niya? Loreto Miranda. Bakit na kita? Mga kaibigan ko mga nagbabantay sa langit. Sunduin niyo na to.
Pigilan mo na ako. Ayoko pa mamatay dahil may sakit na ako.
O, hindi kita papatayin. Ikaw na yung mangkukulam.
Oo, ako na to.
Sagot! Ano pangalan mo?
Lina Miranda.
Kapatid mo si Loreto.
Oo.
O, hindi naman kita sasaktan eh. Ang ayaw ko lang, bakit mo kinukulam pamangkin mo?
Ako ba?
Galit kayo sa tatay, tapos pag hindi kami anak. Pangit yun. Ha?
Oo.
Pinapatawad mo na tong ano niya.
Pinapatawad ko nga, sana patawarin niya ako.
O, pinapatawad ko na to, hindi na tinanggal na yung sumpa sa inyo.
Tinanggal ko na. Tinanggal ko na. Ay, tanong mo sa kanya, magkakang pakiramdam niya.
Ibigay mo na sa akin yung mga kaalaman mo, isalin mo sa akin.
Oo.
Akin na, isalin mo sa akin. Ano ba gamit mo?
Siya akong pinakamatagal na albularyo. At kanyang tatay din. At kanyang nanay din. Isa din magagamot ang kanyang nanay tatay. At ako.
Kuhain ko na yung kaalaman mo.
Kunin mo na lahat. Basta sa pamangkin ko, sabihin mo sa kanya, puntahan niya ako.
O, sige.
Ibibigay ko na sa'yo.
Bilisan mo, kuhain mo. Hindi ko na ano, ibigay mo sa akin ng maayos. Kung ibigay ko, hindi ko sa akin maayos. Lahat ko lang.
Akin na ang kwintas mo.
Na?
Akin na ang kwintas mo.
O, yan. Salin mo dyan lahat.
Ang isa.
Alin dyan?
Ang nasa bewang mo, ayun ang...
O, salin mo na dyan lahat yung mga kaalaman mo. Meron pa dito. Karga mo na lahat yan.
Oh.
O, ito pa. Para sabay-sabay na. Karga mo lahat yan mga kaalaman mo.
Ang spirit sa.
Wow.
Ano na. Kunin mo na.
Okay na, nasali mo na lahat.
Oo.
Salamat! Naisali mo na ba lahat ng halaman dito?
Nasali mo na.
Sige, maraming salamat sa'yo, kaibigan.
Ayan, ayan pamangkin ko, lalaki din. Isa rin yan, gagamot. Isa rin yan, maghihilot. May kaalaman din yan.
Kaya ano gusto mo hanap, pagpakawalan na kita.
Oo.
Pagod ka na, mag-usap pa tayo. Ha? Tanggalin mo muna yung sakit ni Lorenzo. Ubusin mo lahat. Tanggalin mo ng sakit yan. Kahit tigilan mo na. Tanggalin mo lahat, wala matitira.
Tulungan mo ako.
Ha?
Binigay ko na sa iyo kapangyarihan kung tulungan mo ako.
Oo, sige, tutulungan kita. Anong gusto mo tulong?
Ang isang kamay ko, ulitin mo.
Bakit may kapasanan?
Kausapin mo ang nag-ano sa akin.
O, sige, tabi ka dyan. Papasukin ko yung kumulam sa'yo. Pasok yung kumulam dito. Pasok! O, ikaw, bakit mo kinulam yan? Matanda na yan. Tatanggalin mo na. Sagot! Pagagalingin mo to, matanda na to. Tanggalin mo yung kinulam mo dyan.
Sino ka po?
Si Mang Kepweng. Tatanggalin mo yung kinulam niya, hindi.
Tatanggalin ko po.
O, tanggalin mo, bilisan mo.
Oo, malakas ka, albularyo ka.
O, si Mang Kepweng ng Caloocan to.
Malakas ka.
Tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan. Ano ba galit mo sa tao na to?
Marami siya napagaling. Naagawan niya ako.
Kaya mo na agaw.
Tinanggal ko na dahil magaling kang albularyo ka.
O.
Nasandik mo ako. Tinanggal ko na.
Tanggal mo na. Ano, baka yung kala mo, gusto mo isalin sa akin.
Huwag mong kunin to dahil ito ay nagagamot ako sa mga tao.
O, sige, sige. <laughs> Hindi ko kukuhain yan. Baka sabihin mo sa akin maki. <laughs> Sige na. Wala na ba?
Wala na.
O, balik naman yung kinulam. Alis ka na dyan. O, ano, ikaw. Tignan mo yung kamay mo kung magaling na.
Magaling na.
Ayusin mo, igalaw mo.
Oo.
Nagagalaw na.
Oo.
O, pahinga ka na.
Balik.
Kinausap ko yung kumulam sa'yo.
Balik mo na doon.
Ha?
Sa pamangkin ko, ibalik mo na, nahirapan na ako.
Sige, sige. Ano pangalan nitong ito mo? Lorenzo. Lorenzo. Sige, alis ka na dyan, tay.
Ah.
Pasok, Lorenzo! Hoy! Lorenzo! Hoy! Gising! Lorenzo! Gising! Hoy! Magluluto ka pa! Gabi na! Ano ulam? Ano nalala mo? Tignan mo kung meron ka pa sakit. Tignan mo kung meron pa. Hoy! Tignan mo kung meron pang nararamdaman mong karamdaman. Nahirapan ka pa huminga. Nawala na. Hoy!
Meron pa ba? Nahilo ka na. Nandito tayo sa labas ng ano.
Nasaan na ba tayo?
Pilan. Ano, nawala ba yung sakit? Sumagot salta ka, meron pa ba? Wala na.
Wala na.
Natanggal? Hindi ka makahinga ka kanina? Eh, gabi-gabi na, sinugod-sugod pa ako. Ito pa yung sumugod sa akin. Gawin-gawin na, pinuntahan ako sa bahay. Nag-iingalo. Ginamot ni Mang Kepweng. Eh, nakakaawa naman kung di ko pagbibigyan. Pinagbigyan ko lang. Kahit na gabing-gabi na. Yan kasi, nag-aagaw buhay ito, nag-iingalo. Sa mga manood ng Mang Kepweng ng Caloocan, huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking channel. Mapa-Facebook man, TikTok o YouTube. Lagi kalimutan. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, share, follow. Gusto niya ako makita? Nandito lang ako sa may Barangay 14 Caloocan, sa may gilid ng Orca. Makikita niya ako dito sa malaking building. Ayun ang aking bahay sa tapat ng pilahan ng DCT. Toda, nasa labas kami ng kalsada, gamutan. Shout out pala kay Barangay Captain Chairman Efren de La Cruz, pati na rin kay Kagawad Camacho. Aking kumparing si Kagawad Camacho, shout out sa'yo. Pati na rin sa'yo, Kagawad Del Prado, Marisali, shout out sa'yo. Pati na rin kay Rowena Galit, Kagawad Rowena Galit, shout out sa inyo.
Shoutout pa rin.
Oh, sino isa shout out mo? Ah, yes, shout out ko na. Sa mga manood ng mga Roselio, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa'yo, lalo-lalo na sa aking pamangkin. Mahal Parilla Roselio, shout out sa'yo, sa mga Roselio. Pati na rin sa'yo, Agimat Roselio, shout out sa'yo, Weng Roselio. Irma Roselio, shout out sa inyo, mga Roselio. Oh, Mary Grace Roselio, Grace Roselio. Ganito na lang aming video. Maraming salamat po.